Mga kwento ng kababalaghan, kasindak-sindak at karimari-mari. Mga kwento ng mga multo, pag-ibig, aswang, mangkukulam, mangbabarang, kaluluwang ligaw, at mga maligno. At mga kwento ng mga engkanto.
Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakadamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Way back 2017, nagbakasyon ako sa Pinas. Dinalaw ko ang mga kamag-anak ko sa side ng papa ko sa Antipolo. Matagal ko na kasi silang hindi nakikita dahil dati sa Tarlac sila nakatira. Yung pinsan ko nga po pala ay isang manggagamot. Nagpapagaling siya ng mga may sakit, madalas sa kulam. Wala naman akong nararamdaman, pero sabi ng kuya ko, lilinisin daw niya ako kasi iba daw yung naramdaman niya nung makita niya ako. Una, tinignan niya yung mga kamay ko. Hindi daw pantay yung dulong guhit ng hinliliit ko. Mas mahaba yung kanan. At habang may binibigkas siya na dasal, lalong humahaba kahit hindi ko naman ginagalaw yung kamay ko. Sabi ng kuya ko, ay pinaglalaroan daw ako. Kapag kaliwa yung mahaba, pinaglalaroan daw ng engkanto. At kapag kanan naman, ay pinaglalaroan ng tao. Ibig sabihin, kinukulam ako. So, may kumukulam sa akin, kuya? Tanong ko sa kuya ko. Sabi niya, meron daw at lalaki siya.
Kapitbahay ko na naiinggit daw sa akin at may galit sa akin. Siyempre, nagtaka ako kasi sa Dubai ako nakatira mula ng 2013. Oo, may mga kapitbahay ako pero hindi ko maalala kung may nakagalit ako na lalaki. At hindi ko din maalala kung saang bahay kasi kung naranasan mo nang tumira sa Dubai, may mga pagkakataon na lilipat ka kasi mahal ang renta. Balik tayo sa panggagamot. Sinimulan na ng kuya ko yung ritual nila, bale tatlo sila. Yung dalawa ang tagasalo ng tinatanggal sa akin. Inipit ng kuya ko ang mga daliri ko sa paa. Masakit na mainit. Yung tipong mapapasigaw ka sa sakit at andun lang yun habang dinadasalan ako ng kuya ko. Habang tumatagal, nawawala yung init at sakit. Tinignan na din niya dati yung mga kamay ko, pantay na yung mga guhit. Nawala na yung kulam sa katawan ko. Bibigyan sana niya ako ng pangontra, kaya lang hindi ko dinala kasi yung itsura ng pangontra ay white crystal. E babalik pa ako ng Dubai noon. Baka kako mapagkamalan na drug sa airport. At dahil hindi ako nakapagdala ng pangontra, bumalik yung kulam sa katawan ko. Na-confirm ko nung bumisita ako kina kuya nitong last August 2021. Nag-for good na pala ako dito sa Pinas. Umuwi ako last June 2020. Nakapagtrabaho ulit ako noong February 2021. At dahil sa lockdown, lagi stop ang trabaho namin. Kapag ganung walang trabaho, lagi akong may iniindang sakit sa lower back ko. Sabi ng kapatid ko at ng kaibigan ko, baka daw may nakadagan sa akin. So sa takot ko, nagpatawas ako ng taga dito lang sa amin. Gumamit siya ng plato at kandila. Yung parteng likod ng plato ang ginamit niya. Dinasalan niya at hinugisan niya ng krus gamit yung kandila. At may nakita siyang mga imahe. Tatlo ito, isang puno, engkanto at lalaki na nasa kotse. Sabi niya, may naglalaro daw sa akin, lalaki. May galit daw sa akin. Doon ko naalala nung tinitignan niya ang mga kamay ko. Hindi na naman pantay yung dulong guhit sa hinliliit ko. Iniisip ko, baka kako sa nature ng trabaho ko, baka nagalit sa akin yung inaaway ko na player. Baka pinakulam ako. Doon ko naisip na pumunta ulit sa pinsan ko sa Antipolo.
August 2021. Pagkakita pa lang sa akin ng pinsan ko, nanindig na daw yung mga balahibo niya. Maraming nagpapagamot nung araw na yon pero inuna niya ako. Kasi raw, iba yung lakas na nararamdaman niya sa akin. Taon na yan pinsan ah, sabi ng kuya ko. So naisip ko, hindi pala yung nakaalitan ko sa trabaho dito sa Pinas. Sinabi ko sa kanya na hindi na naman po pantay ang dulong guhit ng hinliliit ko. At sa kanan na naman. Sinimulan na ng pinsan ko ang ritual. Sa pagkakataong iyon, mag-isa lang siya. Hindi niya pinatulong yung isa sa mga assistant niya kasi baka daw sumama sa loob. May mga ginagamot din kasi sila sa loob. Nasa balkony lang kami. Kahit anong mangyari, huwag kang hahawak sa kanila, sabi ng kuya ko. Ibig niyang sabihin, huwag akong hahawak sa mga kasama ko, sa kapatid at hipag ko. At nagsimula na siyang bumigkas ng dasal. Mali ang kinalaban tong mangkukulam na to, sabi ng pinsan ko. Inipit niya ulit ang daliri ko sa paa. Una, wala akong nararamdaman. Hindi masakit at hindi rin mainit. Matapang to ah. Nasabi ng kuya ko dahil siguro sa wala akong reaksyon kahit iniipit na niya ang mga daliri ko sa paa. Tinanggal niya yung posporo. Sabihin mo kung mainit ha, kung masusunog ka. Nagdasal ulit siya at pagbalik niya ng posporo sa paa ko, hindi pa rin ako nasasaktan. Inalis niya ulit yung posporo at sa pangatlong dasal. Ah, aray ko kuya! Kuya, ang sakit! Sabi ko habang higpit ng kapit ko sa upuan dahil sa nararamdaman kong sakit. Sige, haplusin mo yan, pababa lahat. Hinahaplos ko mula ulo hanggang paa hanggang may binibigkas na ritual ang pinsan ko. After ng mga ilang minuto, iwinasiwas ni kuya yung kamay niya sa may leeg ko na parang may pinapatay at hinihipan niya yung bunbunan ko.
Nag-iba na yung mukha mo, sabi niya. Chinek niya ulit yung mga kamay ko at sabi ko, hindi pa rin po pantay. Paano yan, kuya? May dugo kasi tayong manggagamot. May dugo ka niyan. Kaya ang labanan mo ay espiritual. Sabi sa akin ni kuya. Nakakapit daw sa katawan ko, ayaw lumabas. Kaya sabi ng kuya ko, ilipat ko sa kanya. Pakawalan ko daw gamit ang isip ko para isasanib ko sa kanya. Habang nakapikit at nagdadasal siya, ay hawak niya ang aking noo. Iniisip ko yung pagpapasa ng kung anumang espiritu na nasa katawan ko. Yung katawan ko noon ay parang lumupaypay, yung parang nawalan ng lakas. Ang init ng katawan ko at pawisan. After nun, pag-check niya ng kamay ko, pantay na yung guhit sa dulo ng daliri ko. Tatlo ang napatay ko, sabi ni kuya. Nagulat ako at sabi ko sa kuya ko na dati, iisa lang. Sabi niya, naghanap ng kakampi. Pinaglalaroan daw ako. Kaya naisip ko, kaya siguro ako hindi makabuo ng baby gawa nila. Kaya siguro lagi akong binabangungot. Pinaglalaroan ako ng tatlong mangkukulam. Binigyan ako ng pangontra ng pinsan ko na nakabalot ng pulang tela at nakabigkis sa katawan ko para hindi na bumalik yung kulam sa akin. Every Tuesday and Friday, nagsusuot ako ng pula. At sa gabi, bago matulog, nagdadasal ako tulad ng dati. Pero ngayon, may dagdag na dasal ang ibinigay ng kuya ko. Depensa sa masasamang espiritu at sa lahat ng mga elementong di pasakop sa Diyos. Sa ngayon, hindi na ako binabangungot at lagi ng pantay ang dulong guhit sa hinliliit ko. At payo sa akin ng mama ko, bawasan ko daw ang pagiging suplada para wala nang magalit na lalaki sa akin. At masaya at payapa na rin akong namumuhay sa ngayon. Maraming salamat at sana marinig ko ang sarili kong kwento sa channel ninyo, Sir Gio. Yours truly, Michelle Catalbas.
Dumako na tayo sa shout-out portion. Shout out to our members. Bob and Joe, Antingera, Alexis Marquez, Regina Ruiz, Queen Isabel, Girly Guillermo, Magic Lampara, Drixia Braille Jamela Pido, Athena Phoenix, Ermin Guard, Kwentong Karimlan, Mga Kwento ni Karina, Philippine Mountaineering Society, Adventure Philippines. Shout out to Yolanda Gintivano, Destura Maria Cristina, Condesa, Cherry Saferina Montelibano, Ronnie and Joe, Jeffrey Bersabal, Michelle Sadron, Antoniano Bari, Scary Hour PH, Kat Bolglar, Che Medina 15, May Bosch Alarde, Jemar Bellarmino, Lakay Stories, Barry Barrera, Ang Sundo Horror Stories, Jeneline Mangulabnan, Oscar Meneses, Binibining Imahinasyon, Rosie de Mesa, Mine Ramos, Daigdig ng Sindak at Lagim, Horror Night and Full Moon, Rains Archive PH, by 87 Ventures, Susie Matsuda, Marites Agraviador, Imelda Pascua, Dazzle Works, Aries Crib Horror Tales, El Bilingan, Creepy Short Tale, Madriaga Jamji, Anastasia Valentina Writes, Venom Empire, Badeta Plaza, Ann Regala, Mac Cuento, Franzmine Aurelianes Ramos. Shout out also to Mom Grace Hernandez, Mary Jean MJ Carayo, Paris Mickey Philippines, Commander Liwayway, Climber Philippines, at sa lahat ng OFW na silent listeners ni Ang Manlalakbay na Manunulat.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.